It looks like you ran afoul of something with wicked claws.
Anong dahilan bakit nakatingin sa iyo ang alaga mong pusa? Sa video na ito malalaman mo ang limang dahilan bakit sila nakatingin sa iyo. Isa ang alaga natin Mingming ang pinaka-expressive na hayop sa buong mundo. Kaya naman may iba't ibang dahilan kung bakit bigla na lang tumitingin ang alaga mong pusa sa iyo. Nahuli mo na ba na ang alaga mo ng pusa ay bigla na lang tumitingin sa iyo, o di kaya sa isang lugar sa bahay ninyo? At kahit anong gawin mo ay hindi nito inaalis ang pagkatingin nito. Narito ang limang dahilan na gusto mong malaman kung bakit ang alaga mong pusa ay tumititig sa iyo. Number 5. May masakit sa kanya. Ang isa pang maaaring dahilan ay meron masakit sa kanya o meron nararamdaman siyang discomfort. Bagamat madalas nagtatago ang mga pusa para protektahan ang sarili nila, meron mga pagkakataon na lumalapit sila sa kanilang amo na pinakapinagkakatiwalaan nila. Kaya naman kung nakatingin lang sa'yo ang pusa mo, pero ayaw nito ng pagkain o attention, baka meron na silang naramdaman discomfort na gusto nilang i-check mo. Number 4. May gusto siyang hingin sa'yo. Isa sa maaaring dahilan kung bakit tumitingin ang pusa mo, ay dahil may gusto siyang hingin sa'yo. Ginagawa ito ng mga pusa kadalasan dahil sa natutunan nila association sa isang bagay o action. Halimbawa nito, maaaring nakatayo ka spot o lugar na lagi siyang kumakain. Ang dahilan ng pagtitig nito sa iyo ay ang expectation na bibigyan mo siya ng pagkain. Bukod pa dito, depende sa situation, maaari kasabay sa nang magtitig ngumengaw din siya, o kaya dikit siya ng dikit sa'yo. Number 3. Curious siya. Kaya kung mahuli mong nakatingin ang alaga mong pusa sa'yo o sa isang bagay ay maaaring naku-curious lang siya sa kung ano ang ginagawa mo. O kung ano man yun ay napukaw ang mata niya. Number 2. Nakakaramdam siya ng panganib. Nag-iiba ang mga ugali ng mga pusa kapag nakaramdam ito ng panganib. Madali lang naman malaman ang dahilan nito sa pagtitig nila sa isang sulok dahil nanlalaki ang mata nila at ang itim sa mata nito sa ganitong situation. Mapapansin din na tense ang katawan nito kumpara sa normal. Kapag ganito ang napansin mo sa pusa mo ay maaaring stress sila ay may bagay silang ikinakatakot. Sa ganitong kaso ay mainam na huwag mo muna siyang hawakan o lapitan, dahil pwede siyang magpakita ng agresibong ugali o kilos.
Number 1. Komportable siya sa'yo. Masarap sa feeling na komportable na sa'yo ang pusa mo. Kapag relax na ang pusa, mas magaan ang bawat galaw nito at mas mabagal ang paghinga nito. Maaaring nakasalampak lang sa sahig at nagre-relax kasabay ang mabagal nitong pagkurap, na parang makatulog anytime, pero mistulang nakatitig ang mga mata nito sa isang direction. Wala kang dapat ipag-alala dahil sign nito ay safe at comfortable siya para tumulala at mag-relax sa paligid kung nasaan siya. Ikaw, napansin mo rin ba na tinititigan ka ng alaga mong pusa? Comment down below, at e-share mo din ang experience mo. Gusto namin mabasa yan.
Subscribe. Click on the bell to turn on notifications.